Ang Kaarawan ni Narsisa. Isang gabi, inimbitahan si Kaganap na pumunta sa isang kaarawan ng kanyang kaibigan na si Nurse Jumel. Paglabas niya ay nakita niya na masungit ang panahon. Ngunit hindi siya nagpadaig dahil gutom na gutom na gutom na gutom na si Kaganap. Ito ang kanyang pagkakataon para mabusog muli dahil walang pagkain sa kanilang bahay. Charot. At makalipas ang 10 oras ay nakarating na si Kaganap at isang baboy damo. <laughs> Joke. <laughs> At si K-pop, Jercel, K-papangit. <laughs> Nabasa rin sila ng ulan pero hindi sila magpapatinag dahil mukhang gutom talaga sila. <laughs> At nang makapasok na si Kaganap sa loob ng bahay, ay nadatnan niya ang kanyang mga kaibigan na abala sa paghahanda ng hapagkainan. At sinalubong siya ni That Is Mua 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 Angel Kapongkels at hindi naman magpapatalo ang kanyang kaibigan na may kaarawan na si Narcisa Jumela Super Blooming. At muli naman sila nagkaharap ni Teacher Rera na tumirik ang mata ni Kaganap. <laughs> At muling nagkita sila ni Tagasunog, este tagapatay ng sunog, si BFP Bismarck Oliver. Nakita ni Bismarck ang butlig sa mukha ni Kaganap. <laughs> Makalipas ang 7 oras ay kinuha na ni Angel ang mga pinggan sa baul na inilalabas lang kapag may bisita. <laughs> Tinulungan na rin siya ni Narcisa Jumel sa paghahanda dahil nakita niya na si Angel Kapungkels ay mahinang kumilos. Mahina kagaya ni Pagong. Habang naghahanda nga ay patuloy nagsasalita si Angel Kapungkels na kung saan tumatalsik ang kanyang mga laway sa mga pagkain. Kaya yung pagkain namin hindi na kailangan ng bitchin kasi may flavor na. <laughs> At nang marinig na ni Kaganap ang mga reklamo ng mga bulati niya sa kanyang tiyan, ay agad naman sinimulan na ang pagkain nila ng mga handang hinanda ni Narcisa Jumel. Sinimulan nila ito ng pagkanta ng Happy, Happy, Happy Birthday gaya nito. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday, Narcisa. Isa pa. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday, Narcisa. Happy, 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 happy birthday, Narcisa. Sana bigyan ka pa ng maraming oms. <laughs> Blow your candle na, Narcisa, kasi mukhang masarap talaga yung cake mo. Kakainin ko yan mamaya ng bonggang-bongga. Magbabalot pa ako. <laughs> At habang nasa kalagitnaan sila ng pagkain, ay naisipan ni Kaganap na i-prank itong si Tagasunog. Dahil nakisuyo itong si Tagasunog na kumuha ng lumpia, kaya isinubo muna ni... <laughs> Hindi ako natutuhay dito. <laughs> Ay, Diyos ko, isinubo ko muna yung lumpia bago isinubo ni Bismarck.
Iginsunod-sunod ana ito niya iya bakba.
Kinain naman ito ni Bismarck. Mukhang nalasahan naman niya yung higanti. <laughs> Yung ganti ni Kaganap ng bonggang-bongga. Tawang-tawa ang mga people of the center. At ipinagpatuloy nga nila ang kanilang paggalore sa Harapitels at hindi mapakali ang mga sangkabaklaan dahil sa kalapit nilang mesa ay mayroong mga omang. <laughs> At ito na nga si Angel, todo handa na siya, kuha siya ng mga platito para isa-isa na kaming bigyan dahil may dinala kaming sumsumels. At sinimulan na nga nila ang aurahan. Siyempre, hindi mawawala ang kantahan dahil sa Rapitels merong videoke. So ayan na nga, sinimulan na ng Narsisa ni Birthday Girl ang kumanta. Kinanta ni Birthday Girl ang "The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round." Ano yung sapit? <laughs> At syempre, hindi nagpatalo si Angel Kapungkes na kumanta ng "I have two teeth, the left and the right, pull them up high so clean and bright." <laughs> Chika ng Angel, baka naman magalit ito si Angel sa akin. Ginoo ko. <laughs> At syempre, hindi nagpatalo si Teacher Rera. Kinanta niya yung kantang "Making Melodies in My Heart, Making <laughs> Melodies in My Heart, Making Melodies in My Heart." Thanks in. <laughs> At sa pagtatapos ng kwento ay kinuha ni Kaga... <coughs> Aray ko, Diyos ko, Lord. Ayoko nang uminom.